Ikakasal na kami, pero nahuli ko siyang ka-chat ang ex niya. Ngayon, nabuntis ako ng wedding photographer. Malapit na akong ikasal kay Lucas noong panahong yon. Three years na kami. Parang dream wedding na lahat. Kompleto na ang plano at lahat ng detalye perfect dahil wedding planner ako. Kahit busy siya lagi sa trabaho, masaya ako dahil feeling ko siya na talaga yung makakasama ko habang buhay. Pero isang gabi, habang hinahanap ko lang yung details ng honeymoon booking namin sa phone niya, may nakita akong hindi ko inaasahan. Habang binubuksan ko yung phone ni Lucas, may pumasok na notification sa Messenger. Hindi ko sana papansinin pero tumambad sa screen ang pangalan ng ex niya, si Carla. Out of curiosity, napabukas ako ng chat at parang nagunaw ang mundo ko. Sabi niya, "Sana ikaw ang pakakasalan ko. Sana ikaw ang kasama ko ngayon." Bigla akong nanlamig. Lahat ng pinaghahandaan namin para sa kasal, lahat ng plano namin ni Lucas, parang biglang nawalan ng kahulugan. Pagkatapos kong mabasa yung mga message ni Lucas kay Carla, hindi ko alam kung paano ako magpapanggap na okay lang. Pero kinailangan kong itago yung sakit. Hindi ko pa siya kayang kausapin at hindi ko rin alam kung ano ang sasabihin ko. Habang lumalapit ang araw ng kasal, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko kung itutuloy ko pa ba ito. Ang hirap, dahil lahat ng mata nakatutok na sa amin. Malaking bagay para sa akin ang opinyon ng pamilya ko, lalo na si Mama. Siya ang nagreto sa akin kay Lucas na anak ng kumare niya. Mula pa lang nung una, tuwang-tuwa siya kasi para daw akong naka-jackpot. Si Lucas galing sa maayos na pamilya at may magandang trabaho. At sa tingin ni Mama, siya na yung perfect match para sa akin. Kaya itong kasal namin, parang personal victory na din para kay Mama. Si Papa naman, sobrang bilib kay Lucas. Palagi niyang sinasabi na maswerte ako kasi mabait at matino daw si Lucas. Para sa pamilya ko, si Lucas na ang ideal na mapapangasawa. Stable sa trabaho, mabait, at galing sa magandang pamilya. Mas lalo pang mabigat sa loob ko kasi nasa wedding industry ako mismo. Event planner ako at kilala ako sa trabaho ko. Isa akong expert sa pagbuo ng perfect day para sa ibang mga bride, kaya itong kasal ko, expected na flawless at engrandeng event. Halos lahat ng kliyente at suppliers ko, alam na ikakasal na ako. Lagi pa nga akong tinatanong ng mga tao kung ano ang theme ng kasal, ano ang design ng gown, kung sino ang mga supplier ko. Parang lahat nakaabang at hindi ko maiwasang isipin na kapag hindi ko tinuloy, magiging malaking issue ito sa industriya. Paano na lang kung ako mismo na isang wedding planner ang umatras sa sarili kong kasal? Pero alangan namang hindi ko i-confront si Lucas. Kaya isang gabi, kinausap ko siya. Kahit nanginginig ako sa takot, kailangan kong malaman ang totoo.
Nagulat ako nang umamin siya na hanggang ngayon mahal pa rin niya si Carla at mahal pa rin daw siya ni Carla. Nanlamig ako. Sa mga sandaling yon, parang bumagsak ang mundo ko. Dahil sa pag-amin na yon, kinailangan kong harapin ang lahat ng tao. Ang pamilya ko, mga kaibigan, at kahit mga suppliers na nakabook na para sa kasal. No choice. Nagsara ang isang chapter, pero parang ayoko nang magkaroon ng isa pa. Pero tuloy ang buhay. Tatlong buwan ang lumipas at unti-unti akong natutong mag-move on. Nagpunta ako sa mga events para sa trabaho. Tinulungan ang mga kliyente sa mga kasal nila. Pero sa likod ng ngiti ko, may lungkot pa rin sa puso ko. Hanggang sa isang destination wedding, nakilala ko si Jet, isang photographer na mukhang rock and roll. Parang drummer ng banda na biker. Semi-kalbo, malaking lalaki, madaming tattoos, palaging naka-jeans at t-shirt, gwapo pero mukhang bad boy. Nung wedding, to be fair, nagdamit naman na bagay sa okasyon kasi required syempre. Nang matapos ang kasal, nilapitan niya ako para magpaalam. Sa ganong oras ko kadalasan inaabot ang bayad ng suppliers. Niyaya niya akong mag-relax daw bago magpahinga. Nagliligpit na ang team ko kaya sumama na ako sa kanya. Gusto ko rin kasing uminom. At doon mabilis akong tinamaan. Hindi lang yata ng alak kundi pati kay Jet. Ewan, electrifying yung tension sa amin. Aminado akong attracted ako sa kanya. Sobra. Noon ko lang naramdaman ang ganon. Dahil sa alak ba o sa naipong lungkot kaya sumama ako sa hotel niya nung gabing yon? May nangyari. Twice! Sobrang galing niya. At kinabukasan ng umaga, wala akong naramdamang pagsisisi. Lalo na namulatan ko siyang walang t-shirt at sobrang hot. Pero alam kong one night lang yon dahil ang layo niya sa akin. Doon siya based dahil taga doon daw talaga siya. Pero umuwi akong Manila na nakangiti at may kilig. Kasi para sa akin, sign yon na naka-move on na ako. Na dapat lang dahil kinasal na si Lucas kay Carla one month after naming i-cancel ang wedding. Pag-uwi ko sa Manila, dala ko pa rin ang memories ng gabing yon kasama si Jet. Hindi ko akalaing ganun pala ako kalandi. Nang stalk pa ako sa social media at Google. Nalaman kong wildlife photographer pala originally si Jet. Recently lang siya nag-focus sa weddings at pumirmi sa Pilipinas. Ang bigat pala ng credentials niya at ang dami ng nakuhang awards. Ang dami niyang napuntahang lugar, mula kasulok-sulukan ng Asia hanggang Europe, Africa, South America. Bigla na naman akong na-attract, kaso mo ang layo naman niya. Nakontento na lang ako sa pagtingin. Ilang linggo matapos yon, nagsimula akong makaramdam ng kakaiba. Para akong laging pagod at parang ang bigat ng pakiramdam ng katawan ko. Kinabahan ako kaya bumili ako ng pregnancy test. Nang makita ko ang dalawang guhit, parang biglang tumigil ang mundo. Buntis ako. Magkakahalong emosyon ang naramdaman ko. Takot ang nanguna pero may tuwa rin kahit papaano. Isa lang ang sigurado ko, kailangan kong sabihin kay Jet. Tinawagan ko siya. Ang sabi niya may wedding shoot siya sa Manila.
Sabi ko, magkita kami. At doon sa meet-up, sinabi ko sa kanya na buntis ako. Nagulat siya pero ngumiti rin sa huli. Parang nakahinga ako ng maluwag kahit papaano. Hindi ko naiwasang mapansin na parang hindi nagbago ang chemistry naming dalawa. Parang may kuryente pa rin sa pagitan namin kahit ilang linggo na ang lumipas mula noong huli kaming nagkita. That same night, nangyari ulit ang hindi ko inaasahan. Parang hinahanap namin ang isa't isa. Hindi ko maipaliwanag pero hindi lang basta attraction ito. Parang may connection kaming hindi ko matanggihan. Kinabukasan, nag-usap kami ng seryoso. Sinabi kong itutuloy ko ang pagbubuntis at okay naman sa kanya. Sinabi rin niya na gusto niya akong suportahan at ang magiging anak namin pero medyo komplikado ang setup dahil sa probinsya siya nakatira. Nagsuggest siya na magbukas kami ng shop. Partner daw kami since plano niya talagang magtayo ng one-stop wedding shop at wala siyang alam sa weddings maliban sa photography. Nagdalawang isip ako. Hindi ko pa siya kilala at hindi ko rin kilala ang mga tao doon at ang buhay ko nasa Manila. Pero parang gusto ko ring bigyan ng pagkakataon ang idea na yon. Sa huli, nagdesisyon akong subukan. Nagulat sina mama pero sa huli, walang nagawa sa desisyon ko kundi pumayag. Pagdating ko sa probinsya, ibang-iba ang atmosphere. Hindi katulad ng gulo at ingay sa Manila. Dito parang kalmado ang paligid. Nakakapanibago pero may kakaibang aliwalas din. Unti-unti kong inayos ang pwesto namin ni Jet. Meron ding mga nagpabook agad. Hindi pa peak season dahil tag-ulan pero ang dami ng inquiries since uso nga ang beach weddings. Habang tumatagal, unti-unti kong natutunang mahalin ang buhay sa probinsya at busy din naman. Nagsimula akong masanay sa mga tao roon at nagkaroon na rin ako ng ilang kaibigan. Si Jet naman, kahit laging busy, palaging nandyan para sa akin. Tuwing magkasama kami, parang natural na natural ang lahat. At oo, para na kaming mag-asawa, kasal na lang ang kulang. Pero sa likod ng lahat ng saya, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko. Natutuhan na kaya ni Jet na mahalin ako o sobrang maalaga lang siya dahil sa anak namin? May pagkakataong nakita ko siyang tinitingnan ang mga lumang litratong kuha niya. Mga litrato ng wildlife, mga jungle, bundok, mga lugar na dati niyang pinupuntahan. Siguro namimiss niya. Minsan natatanong ko kung gusto niya bang bumalik sa ganong trabaho pero for some reason, natatakot akong mas kilalanin siya. Ang weird nga. Buntis na ako at parang mag-asawa na kaming nagsasama, business partners pa kami, at kilala na rin ako ng magulang niya syempre. Pero parang strangers pa rin kami kung minsan. One time, birthday ng papa niya, tumulong ako sa mama niyang magluto at noon namin napagkwentuhan si Jet. Nabanggit ng mama niya na umuwi lang daw sa Pinas si Jet nung nakipag-break yung girlfriend na Italiana. Hindi ko pinahalata na biglang lumaki yung tenga ko. Gustong marinig lahat ng info. Madaldal din ang mother niya at buti na lang. Nalaman kong Sofia ang pangalan ng Italiana na photographer din. Doon na raw sana pipirmi si Jet sa Italy pero nakipag-break yung Italiana kaya umuwi ng Pinas.
Balak daw bumalik abroad kahit ayaw ng parents niya kasi nga naman solong anak siya at matanda na ang mga magulang. Pero hindi na raw umalis ulit dahil nagpamilya, kaya salamat daw sa akin. Tuwang-tuwa doon ang mother niya, pero ako nalungkot. Para kasing ako pala ang dahilan kaya hindi nagawa ni Jet ang gusto niya. That time, eight months na ang tiyan ko. Siguro porke buntis kaya hormonal. Yung emotion ko parang sa bata. Kaya after nung kainan, pag-uwi namin ni Jet sa bahay, bigla akong humagulhol. Nag-aalala talaga si Jet, tanong ng tanong kung bakit. Iling lang ako ng iling at iyak ng iyak. Hindi siya mapakali, akala may sinabing hindi maganda ang pamilya niya at susugod na sana sa bahay nila para alamin pero pinigil ko at napilitan na rin akong sabihin ang totoo. Sabi ko, kung gusto niya akong iwan, okay lang dahil ayokong maging hadlang sa pangarap niya, na nagkamali siya, na hindi niya ako obligasyong panagutan, na nalulungkot ako kasi ako yung hadlang kung bakit hindi niya magawa yung passion niya. Bigla niya akong niyakap. Sabi niya, minsan daw namimiss niya rin ang noon pero kapag naiisip niya yung danger ng trabaho at kami ng anak niya, madali daw para sa kanyang pumili, ako at ang anak namin. Hindi daw niya inasahan na magkakaanak siya at lalong hindi sa isang babaeng hindi niya pa kilala, pero masaya daw siya sa nangyari. At kung mauulit daw ang lahat, ako pa rin ang pipiliin niya dahil mahal na niya ako. Napatulala na lang ako sa kanya. Bigla siyang ngumiti saka ako hinalikan, mainit at matagal. Ang loko ang sabi ba naman pagkatapos, ano mo naisip na maiiwan kita o maipagpapalit sa trabaho? Eh ang sarap-sarap mo? Bigla tuloy akong natawa pero naiyak na naman. This time, dahil sa saya. Sabay sabi niya, pagkapanganak mo magpapakasal na tayo. Will you marry me? Napaiyak ako lalo habang tumatango. Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko na mas maigi pa talaga ang mga bagay na hindi pinaplano kung minsan. Yun pa ang natutuloy at nauuwi sa ganito. Hindi ko na kayang ma-imagine ang buhay kong wala si Jet. Aksidente man ang nangyari sa amin, tulad niya, siya rin ang pipiliin at pipiliin ko.